Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ano to? Ano to? Ang ina, nasa fever. Oh my God! Si Kai ba yun? O, di ba, bongga? Bibig lang, pero kilala ko. Oh my God! Thank you! Oh my God, yung lollipop! Oh my gosh, how to be a lollipop? Parehas sila ni V! Oh my God, mahilig sumubo. Ang ina, parang kilala ko to. Si Sehun to, no? Ay, oo nga, sabi ko nga. Oh my God, baba pa lang. Oh my God, guys! Oh my God! Oh my God! Bakit meron kang sugat sa mukha? Oh my God, na paano yan? Inapi ka ba nila? Oh my God, sino umapi sa'yo? Ay, teka, baka may nangyari sa inyo ni Kyungsoo kaya nagkaganyan ka, ha? Oh my God, hindi kita mapapatawad. Ay, oh my God, may tinawagan si ano si Bacon. Oh my God. Siya, tinawagan niya si Taeyeon! May kapagbalikan ka na ba? Oh my God. Hindi, joke lang. Joke lang, joke lang. Ay, teka. Ay, teka, sabi na to! Ay, shit. Wala. Sabi, hindi na daw pwede. Hindi, joke. <laughs> Oh my God. Ay, taray. Si Kai ulit bida, oh. Tignan mo. Oh, nakaputi siya, di ba? Hindi siya pinagsusuot ng itim kasi hindi siya makikita. Ay, taray! Taray ng baba ng kuya niyo. Oh my God, bakit wala si Chanyeol? Di ba siya si Yoda? Ayan, security notice. Sabi, no deadly weapon daw. Ayan, naharangan ka tuloy. Baba mo kasi. Pamatay. Hindi, joke lang. Sorry na. Sorry na sa mga Sehun stans dyan. Oh my God! Ang pogi talaga ni Jongin! Oh my God! Grabe! Yung boses ko maawa ka, putragis! Oh my God! Yung sipon ko tumutulok. King ina, Jongin. Tignan mo naman yung uhog ko. Tang ina dito. Oh my God! Wait lang. Woo! Nasisihot ko ng universe. Oh my God! Oh my God! Ang baba talaga niya. <coughs> Ayan, kinarma ako. Puta, hirap si Chanyeol. Ay, oh my God! Kumakaya ako. King ina, tapos na yun? Hindi na, seryoso. Niloloko niyo ba ako? King ina. King ina! Ay, meron pa naman. Okay. Oh my God! Puta, yun na yun! Putang ina! Seryoso? Akala ko talaga teaser tong pinanood ko. Seryoso? Nabitin ako. Grabe. Ilang minutes yun? 2 minutes? Ang puta! Putang ina. Tapos tatlong member lang nakita ko. Akala ko talaga tatlong members na ang nawala sa EXO. Hindi ko naman alam na tatlong members na lang pala ang natitira sa EXO. Grabe ah, ang tindi ng SM Entertainment, promise. Text man, hindi ko sila magets. Ang gulo ng buhay nila kasi tignan nyo. Gumawa sila ng group na may 12 na members. Tapos, nababawasan lang. Paisa-isa pa. Ang ina. Ano yun, hanggang sa mag-iisa na lang matira? Grabe. Ubusan ng lahi. Ano yun? Eh di sana, nag-soloist na lang yung natitirang member, di ba? Gagawa ng grupo tapos tatanggalan din ng members. Ano, gago ba tayo?